Okay mga boss. So, full wave. Yan, palit ng busina, mini driving light. So, full wave mga boss. Sa pag full wave, yan. Kaya tayo mag full wave. So, tinanggal na natin yung sakit mga boss. Yung sakit ay tinanggal ko na. Tapos, dugtong-dugtong na lang. So, yan. Skygo. Skygo mga boss, ang pinakamagandang brand para sa pag full wave. Ang ginagawa ko naman dito, pinaputol. Putol na lang ito, putol. Ayan, pinutol ko na. Okay. Tapos, tapos na. Medyo. Yan, minsan, naglulos dito kaya ang ginagawa ko, binubuhol ko na lang yan. Kasi pag hindi binuhol, init, nasusunog din. So yan, accessories wire, ground, green, yellow, and pink. Yan yung galing sa stator and then papunta to sa battery, ang red. Yan, red mga boss. So yan dito, dinudugtong ko na lang yan. Yan, ganun na lang ako gumawa niyan mga boss. Habaan pa lang ng konti para mahaba yung pulupot. Pero may, kung may mabibili naman na sakit na maganda, mas maganda sakit para malinis. Kaya lang, yun nga, wala ngayong available, napaka-traffic dito.
Buhol na lang, <laughs> buhol. Para may tarsier. Ayan. Yellow, yellow. Ayan. Ito. Binubuka lang kaunti. Ayan, buka lang ng kaunti para lumusot yung wire. Lahat na pala. Ano? Kasi hindi ko ito pinuputol para pwedeng ibalik. Pero pag naka-full wave naman, kaya hindi na ibalik yan. Yellow submarine. Dito. Kakaduling, ang init. Ang panahon. Oh. Kasya. Tapos buhol. Ayun lang. Pag meron ganitong corrosion, kut-kutin. Tapos, ipit. Then, tape. Ayan, ganun lang ako mag full wave niyan. Para walang loose. Kaya di yun nga, medyo masukal tingnan. Sure naman yan. Dilaw. Tapos hindi ako nagsasama-sama niyan pagkatapos. Para hindi nag-iinit. White sa red. Mga boss, white sa red. Yellow sa yellow, white sa red. Ayan, ikot lang. Sipitin na lang ng wire. Walang plies pala yung wire.
Minsan yung shrinkable, pag uminit, natutunaw din. Iba yung ganito. Yan. Tapos pink sa pink. Parehas lang, no? Pink sa pink. Tapos pagka ganon, paganda ng shoot, ipit. Pagka sa ano. Okay, tanggal. Yan. Yan, the green ay papunta sa black and yellow. Black and yellow, black and yellow. Ayun. Okay. Yan o, original na uh, China yan. Ah. Skygo.
Isa pa. Yan. Then itong black papunta rito sa brown. Yan, tapos na yan mga boss. Yan, hindi ako nagsasama-sama niyan kasi pag uminit, nasusunog. Ganyan lang, magkakabukod lang yan. So yun, busy dito. Barako, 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 puro barako.